Welcome guys to my channel. Magandang umaga sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel, Kasinet Vlogger. So ito guys, pasilip natin yung magiging shop natin. Ito yung mayroon tayong ginawang shop dito. Gusto ko sana mag-live kaso lang malayo sa internet namin. Nandoon yung bahay namin sa kabila oh. Yung nasisilip doon oh, yung sentro na yon, yung parang orange, yung moldura. Hindi makarating dito yung internet kaya gusto ko sana live lang lagi, live na lang. Wala na kasi yung viewer sa YouTube. <laughs> So gagawa ko ng paraan na gagawa ng connection ulit papunta rito sa shop ko para maka-live tayo. So pakita muna natin guys yung setup, yung pwesto ng kuan natin, shop. So ito dating bahay ito ng bayaw ko. Umalis na sila kaya ginawa ko itong shop. Medyo maluwang din ito. So nandito na yung kuan natin. Yan yung mga scrap, mga materyales, yan. Yan para sa susunod na taon, maaari mag-umpisa tayo kasi may hindi pa tapos yung project ko. Siguro mga March na siguro guys tayo mag-umpisa ng fabrication ng mga kalan. Ito mayroon akong sasabihin mamaya guys, magandang balita. So ito yung magiging ano natin, facility, mga gamit natin. Ayan. Yan, may mga heavy equipment, welding heavy equipment, heavy welding machine kung gusto mong maghapon na full weld, nandyan. Tapos mayroon rin tayong heavy drill, post drill, heavy post drill. Grabe laki yan guys. Binigay sa akin nung ano, pinahiram o kaya kasi yung pinakabilas ko ano siya, mechanical engineer taga Switzerland, marami siyang gamit, so dami siyang gamit. So wala hindi naman ginamit niya itong post drill, kinuha ko na. Guys, yan. Kahit kaano kalaki yung barinahan mo din guys, oh, laki yan, heavy duty yan eh, heavy duty. Ang laki yung ano, ang laki yung motor niya. So ganyan guys. So nakabili tayo ng stainless pipe D4. So dito mayroon pa tayong mahaba, 10 feet pa itong D6.
Ayan oh, 10 feet na D6. Kung gusto niyo mag-order ng D6, mayroon pa. Tapos yung D3, mahaba din yung D3 na tubo. So ganito guys, yan mga gamit natin. Dito yung pinaka hardware natin. Ito yung mga, dito nagtatago yung mga coupling, lahat na dyan. Ayan mga gamit natin. Para sa mga gamit natin na nakatago. Ayan mga yan. Ito. Ayan mga tubo. So pakita natin kung paano mag-set up ng mga nozzle. Kasi dami ngayon nagumagawa ng mga nozzle. Ayan guys, stainless built-in tank. So pakita, pasilip din natin guys yung langis. Ayan oh. Yung langis na yan guys, tag 7 liter ang isang galon. So yan na naman malaking galon, tag 30 liters. Sa dami yan. So umabot ito ng dalawang drum. Kasi guys, oh, ito. Yan. Itong nakapila na malaking galon, kuwan na to eh. Isang drum na to eh, isang drum. Tapos itong maliliit na galon sa mineral, mahigit isang drum yata ito kasi 7 liter yung isa. Sa 10, so sa 10 hilera 70 na. So mahigit yata isang drum sa dito pa lang sa maliliit na mineral. So doon puno din yon. So dalawang drum. So guys, pakita natin yung kuan, diferensya. Ano bang madali? Ano bang madali o anong matagal? Ano bang mahirap o ano ba yung simple? So ganito guys, pakita ko yung tayo kasi matagal na tayong naglilinis ng kalan natin. Ayun oh. Ang diferensya sa coupling at saka sa threaded na binaon. So pag gaganitong setup, coupling ang nakalagay, kung maliit yung chamber mo, pag tumagal mong mabaklas, umabot ng ilang linggo. Halimbawa ito guys, oh. French coupling, madali lang. Pag ganyan mo, madali lang siya tanggalin kasi hindi siya natapon-tapunan ng langis, din walang pumasok. Samantalang ito, pag gumagana ito, yung coupling ang nakabaon. Pag pumipiswak dito yung langis, pumupunta doon. Pumupunta doon, tapos nagiinit. Maaring tumitigas ito, mahirap tanggalin. Mahirap talaga ito. Nahirapan ako nagtanggal. Kasi guys, pag nagpiswakan yung langis, pupunta dito sa thread, sa coupling, sumikip. Kaya mas lalo na malaki yung Ang laki yung nipli natin, ang hirap, wala namang ang kasya ditong plies, hindi na kasya, di tres. Kaya ang hirap kong tinanggal. So, pero walang ibang paraan. Pag malaking chamber, pag ganito na talaga, coupling na talaga nakabaon. Pero pagka ganito, ganito, guys, mas madali yung French coupling. Mas maganda yung French coupling na nilalagay kasi nakatago yung thread. Walang pupunta dito na mga langis na tumitigas kasi nakatago siya, oh. Nakatago kaya madali lang. Pag binaklas mo, suwabe lang din uli. Kahit ilang linggo pa, binaklas mo, suwabe lang din. Pero pagka ganito, kahit maliit na chamber, so pag binaklas mo, matigas kasi may pumasok na ditong takuling, oh. Diyan. Siyempre, nagbabaga yan. May distractor ka dito, pumipiswak ditong langis minsan, tapos nagiinit. Ito, natatabunan ng takuling, uling, kaya mahirap mo tanggalin. Ito nga, nahirapan nga ako dito, oh, bago lang, nakapartis lang to ng isang gabi. Ang hirap kong binaklas, eh, wala pa naman tayong plies na kasya dito, oh guys. Kaya yun, maliban na lang kung may malaking labi tubo, grabe. Biruin mo guys, sasabihin natin mamaya yung mga butas niyan. Sinisipon tayo guys. So, ay guys, so maraming salamat po sa mga supporter, sa mga subscriber. Ito guys, sasabihin ko na gusto kong magbigay ng isang kalan bilang pasasalamat sa inyo mga guys, mga viewers. So sa mga viewers lang kasi kayo ang nanonood lagi at saka kayo rin ang subscriber na marami, kukunti lang man din yung gumagawa ng kalan kaysa mga viewers. So ito guys, maaaring regalo ko na to sa inyo. Kailangan lang ninyo ng shipping fee. Guys, stainless ito. 3 yung burner natin, chamber natin, 3 inches lang yan. Kung gusto niyo makatipid, talagang tipid talaga ito. Mayroon siyang carbon breaker. Pwede naman na alisin carbon breaker. Kahit alisin niyo yan, okay naman. Pero pagkatapos niyo magluto, linisan lang din ninyo. So, ito guys, kahit hindi naman gaano kagandahan to kasi ano lang to eh, pang uso ko lang to eh, pang sarili. May upi kasi dito konti oh. Ayan kasi manipis ito, 1.2 lang stainless, pero stainless oh. Nung pinulweld ko to, yumupi dito oh. Ayan, may deform dito pero stainless naman guys. Mayroon siyang auto shut off, may ano pa, mayroon pang oil monitor. Tapos complete naman siya. Ayan guys, pakita ko kompleto yung kanya. Kompleto yung mga Toggle switch, speed regulator, speed control, electric and saka battery. So kompleto yan guys. So mayroon pa siyang rocket stove. Yan guys, rocket stove. So pag ganyan ang operate mo rocket stove, pag ano na yan, kahit maliit lang yung chamber pero makaluto. Makaluto talaga. Ito naman yung mayroon siyang mayroong ring protection na hindi gaanong lumalabas yung apoy. So isa lang yung nozzle, nakadisenyo na sa universal. At talagang pag pinabayaan mo guys, sunog din yung kanin mo kasi ang lakas talaga to, nakapokus lang to sa puwet ng kaldero. So wala man akong gaanong subscriber viewer sa Visayas. Ang karamihan lang guys sa viewers ko is subscriber Mindanao at saka Luzon. So guys, kung interesado kayo nito, kahit hindi naman sasabihin ko hindi naman gaano kagandahan kasi ano lang to, sample ko lang ito sa D3 kasi ngayon sa D3 lang kasi ang D3 kasi ang ginawa ko, matipid. Pero kung commercial o kaya pabilisan na lutuan, hindi naman gaano din kalakasan kasi 3 lang talaga. Hindi gaya nito D4 na talagang bulwak din ang apoy kasi 4 nga siya oh. So guys, kung pang sarili lang nyo, kung mayroong kakayahan kayong shipment fee, bigay lang kayo guys ng ano, bahala na kayo yung may kahit toki kasi kung malayo Mindanao, nasa 1 kulang-kulang 1.5 yung shipment, tapos yung panggasolina ko na rin, oh, gawin mo ng 2K. Regalo mo na rin sa akin yung 500 para kasi malayo pa yung bayan namin para sa gasolina. Saan ka pa guys, 2K kumpleto, double chamber bigay ko, stainless frame, stainless ito, stainless ito, nakakalob. Yung chamber niya is ano na siya, 6 mm, mayroon nakabalot na stainless sa labas. Galba yung sa loob. Super yan guys. Kasi ano to, ang kapal ng galba nito. Special tubo to, hindi to nabibili sa hardware. So ayan, yung nakabaon na detanggal chamber, madali ka lang maglinis guys. Oh, ang babaw lang oh. So hindi kayo mahirapan. So pag interesado kayo guys, so PM lang kayo, PM. Message lang kayo para sa inyo kasi regalo ko sa inyo.
Mayroon siyang kasamang rocket stove at saka isang nozzle. Ayan oh, nozzle, pinaka nozzle burner. Mayroon pang carbon breaker kayo na matutunan din niyo ito mag-operate. Eh, kung viewers lang kayo o subscriber na wala pa kayong kalan na ganito, so matutunan din ninyo. So regalo ko to sa inyo guys. Sa ito December kasi, December, dahil bilang pasasalamat na rin. Dahil guys, nakasweldo na ako. <laughs> Nakasweldo na tayo sa YouTube. Akala ko hindi na ko na makukuha yung sweldo ko. Dahil ilang beses kong sinubukang i-withdraw sa BDO. So nagkataon talaga nung araw na yon na tinulungan din ako ng taga-opisina ng BDO kung paano i-withdraw yon, paano talaga gagawin. Dahil kung minsan sinubukan ko eh wala, parang hindi active yung ATM ko. Nung sinubukan namin uli, tinulungan ako ng taga-opisina ng BDO. So guys, nakubra ko na halos pala tatlong sweldo. Wala pang isang taon, wala pang isang taon ako na monetize. Guys, kulang-kulang ko na. Magtatatlo pala ng suswelduhin ko. So yung iba, nagamit na rin natin sa pang <laughs> happy-happy, handa. Tapos ito, binili ko ng materyales. Tapos ngayon magbibigay ako ng regalo sa inyo guys, mga subscriber. So tuloy-tuloy na ito kasi nagsusweldo na tayo. Sunod taon magbibigay na naman tayo ng D4. D4 complete talaga stainless para matikman din niyo yung sakripisyo natin na bilang magkakalan. So kahit gaano kamahal guys, para sa inyo guys, gagawin natin. Ito guys, hindi kahit sasabihin mo ganyan lang kasimple, medyo hindi gaano kagandahan, pero may halaga na rin guys. Eh, ipaglalaban ko rin yan sa ordinaryong bakal na yung nagkakalawang. Kasi kahit hindi sa man gaano sa paningin nyo hindi gaano kagandahan yung tangki niya kasi na-deform dito, pero stainless guys. Ipaglalaban ko rin yan kahit sa ordinary, hindi ko rin yan ipagpapalit. So mayroon ding halaga nito, pero ang halaga nito baliwala kasi kayo ang bida. Regalo ko sa inyo guys, baliwala yun. So kompleto naman siya guys. Oh, yan. So message lang kayo guys. Basta ang pagbigyan ko nito ay yung viewers na subscriber, wag lang yung wag yung marunong magkakalan kasi marunong naman din kayong gumawa, wag na kayong sumali kasi marunong naman kayong gumawa. Ito lang para lang sa mga viewers at saka yung subscriber na hindi marunong gumawa, na magkaroon din siya ng ganitong klaseng kalan na D3 na super tipid. Talaga super tipid. Yung isang litro nyo guys, maghapon na yun. Yung isang litro maghapon na. So ganyan guys. Next year tuloy-tuloy na tayo magbibigay ng mga D4. D4 na D4 na used oil stove na stainless para naman regalo ko sa inyo na pangmatagalan din, dahil hindi din natin kayo importante sa mga ano natin guys, kayo importante sa channel na ito, sa platform na ito. Hindi rin ko kayo babaratin, bigyan din kayo ng quality na used oil stove. Stainless ito guys, stainless. So ito guys, pag natapos, pag nagawa itong isang tubo na to, may mga 40 plus pieces na kalan. So kasali na doon yung mga giveaways natin. So sa next year magbibigay rin ako. Mindanao and Luzon, kasi sa Cebu wala akong naramdaman na mga subscriber dyan, wala ring bumibili ng kalan dyan. Siguro ayaw nila yung kalan, hindi nila alam ng mga Bisaya. Karamihan lang Luzon and Mindanao. So mapalad yung Luzon at saka Mindanao dahil mabibigyan ko kayo ng giveaway, mabibigyan ko kayo ng regalo sa pamamagitan ng ano natin, mga ganitong design, ganitong used oil stove na high-tech na. So guys, ganyan po. Kung interesado kayo guys, message lang kayo kasi ito, gusto ko na rin na ano guys, 4 na naman yung gawin naming pang uso, pang sarili lang na used oil stove, kasi itong maliit, kung minsan yung anak ko nabibitin din na magluluto siya, medyo nahinaan din siya pag malaki ang kardero. Sa inyo guys, yung mga maliliit lang na bahay, maliliit lang na tahanan, okay na rin ito. Masusunog pa nga yung kanin kasi ang lakas ng ano nito guys, oh. Rocket stove ito, universal nozzle. So ganyan guys. Merry Christmas belated and Happy New Year sa inyo. Tapos mapalad ang mag-message nito, tapos magpadala siya ng shipping fee. So 2K guys, 2K. Saan pa kayo makakuan? Parang para na rin kuan lang, sa inyo lang yung shipping fee. Kuan na lang konti panggasolina yung 500 para 2K. So hindi niyo mabibili ito ng 2K guys kung tutuusin sa presyo na ito. Kasi stainless. Tapos yung blower pa lang eh. Yung blowers pa lang guys is nasa kwan na eh. Dito sa probinsya ko lang kulang 500 ito. Itong ganito. Ayan oh. Mga brass, DC brushless.
Ayan yung mga kuwan natin. Yung blower natin. So ayan, wala pang blower, lagyan natin ng blower. So biruin mo yung ano, blower, mahal dito guys, probinsya. So ganyan, panalo na kayo guys na regalo sa inyo. Yung shipment at saka yung panggasolina ko, token na lang. So hindi naman yan sasabihin na bininta ko sa inyo dahil wala pa yan sa halaga yung token kasi shipment lang yan. So guys, kung interesado kayo, PM lang kayo, message lang kayo. So pakita naman natin yung nozzle na parang impyerno guys. <laughs> Grabe. So ganito guys, oh. So ang height nito, kung gusto naman yung gumawa ng mala ano guys, mala impyernong kalan, oh guys. Ang height nito is 7 1/4. So 7 in 1/4 ang height. So ganitong laki, ang bigat guys. So ganyan yung partition. Ganyan yung mga partition lang guys, oh. Ganyan lang oh. Yung basta hindi na natin sukat-sukatin kasi wala naman kanya, no? Mula dito hanggang dito sa dulo, 7 and 1/4. Tapos hanggang dito yung coupling oh. Oh guys, hanggang dyan lang yung coupling nakabaon. Ibaon muna natin. Para makita nyo guys kung ilan yung angat sa mula sa thread. Ayan oh, yan na. Oh, yan, maigpit na guys. Okay. So ganyan yung coupling doon nakabaon, tapos umangat lang siya ng, kasi may thread pa kasi siya guys. Oh. So importante, umangat ka lang konti para hindi sumabit dito yung hangin sa coupling. Tapos uno-uno pa lang partition. Ayan oh. 1 inches, 1 inches, 1 inches. Parang 1, 2, 3. Tapos last doon na. So ito guys, permerong butas natin sa distractor, 4 na 5 mm. Tapos permerong angat mo 1/4, 2.5 mm, diretso lang para siya sa kuan preheat. Tapos itong kasunod 2.5 na 8. Tapos 2.5 8, 2 mm 8. Tapos 2 mm din, 8. Ganyan guys. Importante pag malaki na sobra yung kalan. Ganyan na 3 mm na yan. Ay, 5 mm pala. 5 mm. 2.5, 2.5. Ayan guys, oh. Ito yung diretso papuntang bangga lang to sa wall na pang preheat. Ito naka-islan na to konti, pang paahon talaga ho. Para hindi magbuga-buga kasi malalim yung chamber natin. Yan, naka-islan lang konti, islan konti, islan konti. Ito diretso lang. Tapos naka-islan. Ayan guys. So 7 1/4 yung kanatin. Ano, cell. So ayan guys, ganyan, grabe guys, oh, parang chamber na. So ganito lang, oh, ganyan guys. So pag ibaon natin yung pinaka-nozzle niya mula dito 1 and 1/2. 1 and 1/2 lang lubog para ano na, blue. Pag sub na testing ko guys ito ng malakas na blower, to umahon na talaga lang yung orange na talaga, umahon na lang yung orange kasi lakas ng distractor. Pero pag dahan-dahan lang yung hangin, blue naman talaga ibubuga yung blue. Pero mahina ang apoy. Pero pag yung palakasan, yun na yun yung ano, may halong orange na talaga. Siyempre pag umahon na ng 1 140, 1.5, 1.5 meters, umabot pa nga to ng 2 meters. Siyempre yung malakas na ng ahon guys, hindi na talaga blue flame kasi lumabas na siya sa chamber. Hindi na sa kulog kaya orange na. Pero super lakas. So grabe kalakas guys, 2 meters. 2 meters tapos 1.5, 140 ganun. Grabe. So yan oh. Ayan, tapos laki yung ano niya oh, patakan. So ganyan lang guys. So ito, bilang pasasalamat ko sa nagkasweldo tayo. So yan lang muna ang una kong nagawa na naging kuha namin, pang sarili namin na kalan, tested na ito. So bigay ko na rin sa inyo. So hindi pa naman to laspag kasi stainless nga eh, walang malalaspag sa stainless. Ang importante kondisyon yung switch, kondisyon yung wire, kondisyon yung blower. Dito walang problema guys. Wala pang tama yan. Wala yang tama. Ayan, stainless din yan oh. Stainless yan. So ayun, walang problema guys. So hanggang dito na lang guys. Happy New Year sa inyong lahat and God bless.